Brothers, welcome back to my YouTube channel. For today's video, pupunta tayo sa Putho. Susunod tayo sa Inaype. So kasama natin si Tutoy. Pupunta tayo sa gubat. So magta-tricycle tayo papuntang Putho. Dalawa kasama natin maglalakad. Yan. So mga brother, doon tayo sasakay ng tricycle sa kanto sa may outpost. Kasama natin si Mami at si Yomi. So lalakad tayo papunta doon sa sakayan. Si Tutoy. Dito na tayo. Nauna na yung aking mga hipag. So andito sila sa Inaype. So pupunta tayo doon sa gubat. So mangunguha tayo ng kamote. Ayan. So maraming pananim dito ang inay na kamote. So pupuntahan natin ang inay. So, sama natin ang ating mag-ina, si Yomi at si Noah. So nung pandemic, so malimit kami dito. Dito kami nagtatanim. Diba, 1 month din tayo nagbakasyon noon. So walang pasok sa trabaho. So dito kami pumupunta. Kami nagtatanim kami dito ng luya. So marami mga tanim dito ang inay dati. So mga sili. So medyo masukal. Pero ngayon iba-iba naman ngayon kasi hindi na siya ganun kasukal. At natatabasan naman.
So ito yung kubo ng inay. So dito siya nagluluto, nagpapahinga pag siya pumupunta dito. Medyo giba na. Yan. Ito yung kubo. So dito nagtatanim ang inay.
Pagkatanim.
Kamingay. So yun.
Sa tricycle! Naglakad kami! Papunta din eh!
So dito ang taniman ng inay. Ito yung kanyang pinabungkal. Yan. Si Yomi. Oh, yun ang inay pa eh. So yun ang mga bata. Yun. Yung batang maliit. Yun.
45 minutes, oo. Sabi ni Maria, Ate Yomi, tabi ta. Ate Yomi.
Hinukay, oh, ang dami na. May kamote at gabi.
Oh, ito ang akin.
Yan.
Wala namang gulok sa ngayon. Mga dapat ay may tumila. Ay, may laman ang tanim dihet.
Yun, may laman.
Maliit.
Maliit.
Ang laki kaninang nakuha ko. Ang laki, dadating ko.
Yun, laki.
Dalawang pati maliit. Ito. Ay, ito maliit. Tawid pa ang dulo.
Dito kami nagtatanim dati noong pandemic. So, dati malinis to. So, ngayon na medyo madamo na. So, nagtatanim kami dito mga brother ng mga sayote. Then, meron din tanim dito ang inay ng mga luya. So, malawak yung taniman dito sa Putho. Yan. So, dito nagtatanim ang inay dati. So, dito kami naglilinis dati.
Anong ginagawa mo, Tina? Anong ginagawa?
Yata, ito na sila. At daw yata 180, araw-araw.
Brother, may bunga yung saging, oh, nabulok na. Bulok na, hindi na natiba. Ito yung taniman ng inay. So, nagpa-bungkal siya dito ng lupa. So, magtatanim dito ang inay. So, malawak-lawak din yung kanyang pinabungkal. So, hindi ko lang alam kung ano itatanim dito ng inay. So, ito yung kanyang taniman sa Putho. So, dati ang tanim dito mga sayute, luya, kamote, ube. So, sari-sari ang tinatanim dito ng inay. Medyo malawak-lawak din to. Brother, uwi na tayo. So, gabi na. <laughs> Ayan, si Noah. Tandahan, madulas.
Eh, nahagip sa camera. Nagdagan ka.
So, mga brother, uwi na tayo mga brother. So, after natin pumunta dito, tayo ay mag-laundry.
Mamaya lalagyan natin ng sabon.
Dito na tayo. Sa tabing kalsada. So, uwi na tayo mga brother.
Pag wala dyan, di wala.
Si Noah, Noah. Yun, ang mami at ang inay.
Magkano ang buko nila dyan na? 25.
25. Mga brother, dito na tayo. Ayan. Sa atin si Tutoy, tayo maglolomi.
Ano,
So mga brother, dito na tayo. So maglolomi.
So mga brother, ito na yung ating order, overload. Laki pala eh. Ano?
Dapat 0.5 mas maganda. Tingnan mo 0.5.
Wow, halo-halo. Order natin.